Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo kapag meron po tayong violation o issue, dito mo rin makikita. Hindi lang kay sa support inbox, meron pang ibang paraan nga dito mo rin makikita ang iyong uh, violation o issue. Panoorin hanggang dulo para malalaman kung saan makikita ang violation o issue. At para ito sa mga naka-profile or professional mode. So dito po Facebook profile ay pindutin ang about. Pindutin ang profile transparency, itong see all. Pindutin ang go to ad library. Pindutin ang system status at ito po ang lumalabas. Pindutin ang see details at dito mo makikita kapag merong violation o issue. Kapag kulay yellow po yan, ibig sabihin ay meron po tayong issue o violation. So ano ang dapat natin gagawin kapag merong violation? Ay puntahan mo ang iyong video content nga nakapost doon sa inyong timeline at i-delete. At pagkatapos mo mag-delete ng iyong video nga merong issue o violation, ay tingnan mo ulit dito sa system status, sa see details. Kapag kulay green po yan, ibig sabihin ay wala na po kayong issue o violation. At sundan mo lang ang paliwanag ko para matuto po tayo. Okay? Paano tayo ma-monetize kung meron po tayong violation o issue? 'Di ba? Hindi talaga tayo ma-monetize kapag meron po tayong violation dito sa ating Facebook account. So yan lang po ang share ko po sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.